Ma'am, okay lang sa'yo? Magtatanong ako sa'yo? Ha? Relax ka na? Okay? Sige. Ma'am, ah, sa mga nag-viral na dokumento na nadadamay, na nagdadamay sa pangalan mo, sa tingin mo ba may katotohanan ang mga nasabing dokumento?
Ah,
Sa tingin mo?
unang-una po, hindi ko alam yung tungkol sa mga dokumento. Nalaman ko na lang yan nung pinakita sa akin. Dahil hindi po ako nagbabasa ng mga ganyan.
Okay.
Ah, wala po akong alam.
Wala.
Opo.
Thank you po. Next question po, ma'am. May property ka ba sa Rockwell? Ikaw ba ang nagmamay-ari ng Unit forty-six C Rizal Tower Building located at Rockwell, Barangay Poblacion, Makati City?
Opo.
Sa'yo yon.
Opo.
Yung forty-six C.
Hanggang, hanggang twenty twelve po. Nabenta ko na ho yun. Wala na ako doon.
twenty twelve. Anong month yun nabenta?
Ah, hindi ho ako sigurado sa month, pero yung year naalala ko.
So, your, your pre-ops is twenty,
twelve, Your Honor.
twenty twelve.
Yes, Your Honor.
twenty twelve.
twenty twelve.
So, bininta mo na after twenty twelve.
Binenta ko po siya nung twenty twelve. Ah, yun lang po ang naalala ko.
Okay. But then you admit na you are the owner and the same time the occupant of such unit, yung Unit forty-six the C.
Opo.
twenty twelve bininta mo. And your pre-ops was twenty twelve.
Yes, Your Honor.
twenty twelve, Your Honor.
twenty twelve.
March eleven.
Okay. Thank you. Ma'am, ah, can, pwede bang mahingi yung, makahingi ka ng kopya ng deed of sale ng unit na bininta mo?
Opo.
Ha?
Oh, wala
Kung meron kayong
Hanapin ko po.
hanapin mo. Thank you. Ito rin, ma'am, may, may napabalita in twenty eleven, two former household workers who lodged a complaint of serious physical injury against Maricel Soriano stated that they decided to flee from the actress condominium unit also because of her alleged cocaine use. Ano po masasabi mo dito sa balita na ito?
Hindi po totoo yan.
Hindi totoo.
Hindi po.
Thank you. I just want to get your answer para to set the record straight.
Yes po.
So hindi totoo yon.
Hindi po.
Pero totoo na meron kayong dalawang katulong sa bahay na dalawa na umalis.
Opo, kasi ninakawan po nila ako.
Ninakawan, ninakawan kanila.
Opo.
Totoo na binugbog mo sila o hindi?
Paano ko naman po bubugbugin? Dalawa po sila.
Okay. Eh, I'm just confirming the, the, the report, the news report.
Opo. Opo.
Thank you po, ma'am. Maraming salamat for your cooperation.
Salamat po.
That, uh, so far, that would be all as far as uh, this committee is concerned. Yung confirmation mo lang as the, as to the ownership and occupancy of that unit in the year twenty twelve when that pre-ops was uh, initiated by uh, Agent Morales. Ma'am, uh, maraming salamat sa pag uh, attend mo dito.
Maraming
Uh, thank you very much kahit na hindi mukhang wala ka sa magandang kondisyon, you tried to be here. Maraming salamat.
Maraming salamat po, Mister Chair.
Ma'am, pwede ka nang magpahinga. Uh, yeah, you, you want to, yeah, go ahead.
Ah, apa, Chair, Chair, meron lang siyang gustong basahin.
Yeah, yes.
Opo, pwede daw niyang basahin lang yung gustong basahin niya.
Okay, no. Please, yes, basahin.
Opo.
Please, pakibasa.
Ito. Magandang umaga po sa mga kagalang-galang ng mga senador at sa lahat po ng nandito ngayong araw. Ako po ay nakatanggap ng imbitasyon galing po kay Senador Bato de la Rosa para magbigay ng komento tungkol sa issue na pinag-uusapan dito sa hearing. Unang-unang humingi po ako ng paumanhin ah, dahil hindi po ako sanay sa mga ganito. Alam niyo po, first time ko lang po talaga na makatanggap ng imbitasyon na humarap sa Senado. Nakakata- nakakakaba at nakakatakot. Sa totoo lang po, hindi malinaw sa akin kung bakit po ako naimbitahan sa hearing. Nagtataka lang po ako dahil lahat po ng tumestigo dito ay nagsabing na-verify ang impormasyon, hindi na-verify ang impormasyon ni Mister Morales at walang imbigas- imbestigasyon na naganap. Pasensya na po kung nalilito po talaga ako dito. Gayunpaman, mataas po ang respeto ko sa Senado at sa mga kagalang-galang ng mga senador na nandito ngayon. Lalo na po si Chairman Senator De La Rosa. Sa abot po ng aking makakaya, tutulong ako na sagutin ang inyong mga katanungan. Pero sir, nakikiusap lang po ako sa ating sa inyo po. Kung ang usapin ay tungkol po sa mga bagay na may legal na implikasyon po, sana po ay pagbigyan niyo po ang aking abogado na sumagot para sa akin. Na hindi man po ako abogado, sir. At sa usapang legal, mas nararapat po yata na ang abogado ko na lang po ang sumagot at magpaliwanag. Kung magkaroon man ho ng legal question, pinapahintulutan ko pong magsalita para sa akin si Attorney Agnes Maranan. Maraming salamat po, sir.
Thank you, ma'am. Hindi na mag- mangyari yan dahil sinagot mo na ako kanina eh. <laughs> Thank you for answering my questions. Salamat talaga. You are uh, answering uh, the questions uh, with all honesty.
Thank you po.
Thank you very much.
Thank you po, sir.
Ma'am, pwede ka na siguro magpahinga kasi kanina ka pa tense na tense dyan.
Salamat po.
Pahinga ka muna.
Salamat po.